Hi! Nandito tayo sa S M Fairview ngayon dahil bukas flight na namin pabalik ng Japan, kaya tayo ay mamimili ng mga ipangbabagahe.
Ano, iwan ko sa dapat yung ano, galit, ganito ka na matigas.
At mamimili na rin ako ng mga paninda ko. May mga nag-request kasi na nagpapabili, mga dati ko pang suki. Hopia tsaka Goldilocks Cakes. Pero bago yan, magpapalit muna tayo ng yen to peso. Then after nito, eto nadaan na kami dito sa may cotton candy. Kaya ayan, bibilhan namin ng mga kids. Then hindi nga sila makapili dahil sa sobrang maraming magaganda. Kaya ayan tuloy. Hindi nila alam kung anong gusto nila.
Ayan, ang cute.
<laughs>
Eto, tingnan natin. Flower ata to.
Mami, rabbit, flower akin, flower.
Flower.
Flower, please.
Ayan.
Flower. Flower.
Flower.
Rabbit. Flower.
Ayan, oh, may pig. Ayan, oh, so cute dito.
Flower.
Ang cute nito.
Papa, may ribbon siya. Papa.
Oo. Ayan, ah, ang cute din yun, oh. Ayan, ang cute. Ayan, oh, Clark, ang cute nito, oh. Cute nito, Clark, oh.
Ito na lang.
Pig.
Sa sobrang ang cute ng mga paninda ni Kuya, ayan tuloy. Pati si Mayor, hindi na alam kung anong gulong-gulo na, kung anong pipiliin. <laughs> Sakto naman ang katabi nitong cotton candy, etong Engbitin. Kaya eto, mamimili na rin ako.
Hopia munggo. Munggo daw.
Ito kasi yung paborito ng mga Pinay sa Japan, lalo na itong ube na hopia.
Bali. Yan.
Ayan, so marami akong bibilhin. Ayan, pakyawin na natin. <laughs> Isa rin to sa paborito ko.
Ayan. Ay na to.
Then eto din, munggo. Marami din may gusto nito.
Yan.
Kaya nasa listahan ko na at may bilang lahat. Kung sino yung mga nag-request lang, yun lang ang bibilhan ko. Kasi baka mag, ma-, ma-short ako ng yen at uh, kukulangin.
Okay.
Kaya ito, bilang na bilang talaga siya. Kung ilan lang yung mga nag-request at nag-order. So, bibili na rin ako nitong hopyang langka, ube langka.
Ube lang ka. Dalawa.
At favorite ko din. So, para sa akin yung ube langka.
Ay, dami na. <laughs> Dito.
Then, kukuha din ako nito kasi hindi ko pa natitikman.
Kuha din tayo nito. Hindi ko pa na ito natitikman.
Mukhang bagong flavor nila tong salted, salted egg. Ayan, babayaran ko na para makapasyal din kami at makapaglibot-libot pa sa iba pang, ah, pamilihan.
Bahay na lang kainin. Yan. Salamat po. Okay.
Ay.
Sunod namin din pinuntahan itong Goldilocks. Bibili din ako dito ng sliced cakes and mga pulburon. Isa rin kasi ito na nakakamiss pag nasa Japan ka na.
Ayan, bili din tayo ng pulburon.
Kaya ayan, kukuha ako ng pulburon assorted ang kukunin natin.
Assorted. Naman to eh.
Bali, lima lang kukunin ko nito. So ayan, si Daddy na ang pumila. Then next naman, punta naman tayo dito sa may groceries. Kasi may mga bibilhin din ako, mga itong presto, mga pinabibili din nila.
Ayan, kuha tayo ng dalawang presto. Favorite ko din kasi to.
Sarap to. Paborito ko din to eh.
Hindi na bibili, mami.
So ayan, bibili din tayo
Ayan, kuha ka na.
Hindi pa na-taste to.
ng cupcakes dahil paborito ng mga kids,
Oo.
Mami, today at sabi Pilipinas bagay tayo nila, Mami.
paborito ng mga anak ko tong cheesecake.
Oo.
Ha?
Oo, dalawa.
Sige, isa.
Oo.
Lagi ko nga yan pinapabili kapag nasa Japan ako.
Oo.
Ito naman si Mayor, tuwang-tuwa siya. Ang dami daw mga biskwit at ayan, mamimili siya. Hindi niya tuloy alam kung anong pipiliin na naman niya.
Ginger.
Ayan, litong-lito ang bata kasi sa sobrang dami, pipilian.
Oh, sige na, kumuha na. Ayan.
Clark, meron na siyang ano, oh.
Sa may airport, Mami.
<laughs> Oo.
Sa may airport to. Airport.
Kuha din ako ng all-purpose creamer para sa baka makagawa ako ng macaroni salad.
All-purpose creamer. Ayan. So, kuha tayo ng maraming cup noodles.
Spaghetti ba tayo, mami?
So, yan.
Ay, ikaw, Clark.
Chocolate sa airport. Sabi ni
Ah, meron ding ube.
Ay, ube?
Oo.
Ay, kaya niya. Chocolate ube.
Ayan o, may ube. Mukhang masarap yung ube.
Sobrang nagustuhan ng mga anak ko to. Una nilang natikman yung cheese bread. Meron din pala silang flavor na chocolate and ube.
Diba?
Kaya ayan, bumili na rin ako.
Ito, dalawa.
After namin mag-groceries, eto, gutom na ang mga kids kaya ang request na naman nila is Jollibee. Nagustuhan kasi ni Mayor yung Jolly Hotdog nila dito at si Kendall naman gusto daw matikman yung spicy chicken burger. Kaya si Leah, happy ang mga kids kasi nagustuhan talaga nila dito sa Jollibee.
Sarap.
Mahilig na rin kasi sa spicy si Kendall kaya ayan, caring-caring niya yung spicy chicken nila dito sa Jollibee. So nag-order na rin ako ng palabok para sa akin. At umorder din ako para matikman ko din yung spicy chicken kasi nasarapan at nagustuhan talaga ni Kendall yung lasa nito. Ayan, at inaantay na namin yung aming sundo at sobrang nag-enjoy talaga ang mga anak ko dito sa Pilipinas kahit na ilang weeks lang namin dito. Ayan, thank you for watching. See you in my next video. Bye! Maraming salamat sa laging panonood. Bye!